So hello guys, so this is just an update. So last time I posted a video na malapit ang manganak si Dabeng and now siya ay meron ng mga biik. So ito ay bali pa 4 days na nila. 25, 26, 27, and 28. So ito sasama natin sa bilang yung kung kailan siya nanganak kasi siya naman ay umabot na ng cycle ng whole day. So ayan, so ito na po yung kanyang mga biik. So siya ay nagkaroon ng hello! Ayan, hello! Hello, hello! Hello! Thank you, Lord. 9 healthy piglets. So, muntik na pong tumama yung isang humula na 8 piglets daw. So, akala din po namin ay 8 piglets na lang kasi ay may lumabas ng inunan si Dabeng. So, akala namin last na yon yung pa 8. Medyo natagalan siya ng pag-labor kasi nag-start siyang manganak. Okay, start muna natin. Tinurukan ko siya ng Lutalyse bandang 9:10 p.m. Tapos ay lumabas yung kanyang biik ng 11:16. So, nagkaroon ng difference na almost 3 hours, 2 hours and a half. Tapos ay pagkalabas ng unang biik niya ng 11:16, ay natagalan na yung sumunod. So, nainip kami, napuyat. Akala namin ay ano, hindi na siya ulit magkakaanak. Ang tagal kasi ng interval. Tapos nung sumunod siya nagkaanak is around 5:20 a.m. Tsaka may lumabas ng dalawa. So siguro yung una ay lumabas ng 5 a.m. Tapos yung isa ay 5:20. Nakatulog na kami noon, kaya hindi na namin napansin. Namahinga muna kami around 3:30 a.m. hanggang 5. Kasi kailangan namin igayak yung aming kapatid kasi nga may pasok sa school. Ay, baby, ano ba sa mami? Daddy. Ayun, ayun, ayun. Ayun, papadede na. Opo, opo. So ayan, nagpapadede na si Mami Pig. Nung una, ay akala namin ay 8 piglets na lang. Pero yun, luckily ay nung lumabas yung inuna niya, ni Dabeng ay may lumabas pang isang healthy na girl na piglet. Ang total bale ay 9 piglets. So 5 ay babae, so 4 ay lalaki. So, may apat tayong kakapunin sa susunod na mga araw pa. Pagka mga siguro 15 days na to or 20 days. Ayan. Tapos ay ipapakita ko naman sa inyo yung video kung saan kami ay nagturok ngayon. So I'll just show you some clips nung una siyang nanganak. Nung first day na siya nanganak. So continue on supporting my YouTube channel and I hope that you will support me all throughout this YouTube journey. So that's all and thank you. So, kami po ay magtuturok ng biik. 3 days and 4 days. Vitamins. Yan. Shout out po sa Hernandez J. <laughs>
Yun, aba, subscribe naman ninyo ako sa aking YouTube channel, Hernandez J. Dahil itong aking pamangkin, hindi na ako sinashoutout. Diyan natin tuturukan na tayo, himawawanted na ano. O, pakita mo lang. Doon natin tuturukan sa banda na yun. Ilalayo namin yung biik kasi makikita ni
Tuturukan, Dabeng, tuturukan.
Lolo.
Mama, di yan. Maingay man talaga eh. Nari nga aking pananda.
Kuha mo yung pantanda.
Baliktad.
Hmm?
Ganyan pa ako. Ayan pa. Ayan. Mababait naman pala eh. Very good.
Ah.
Para ka lang kinagat ng langgam.
Thank you. Opo. Ayan.
Mabait, pipiyagak, magagalit ang ano.
Ang inyo ba?
Ah, hindi ko pagatin ng daan.
Hindi pa ha.
Oh, okay. Ay.
Opo. Hindi, babalik sa
Yan lang ang ano nila, ang mga lahi ng mga yan. Walang nakamana sa lahi ni Nakinis na hindi man lang pipiyagak. Sila parang inaapi agad ng ano, kaya nagagalit si YouTube. Kasi akala naman sinasaktan agad ng mga bek. Hindi po namin sinasaktan. Tinuturukan namin ng vitamins. Lipstick pa yata eh.
lip balm. Ayan, alis ng babae.
Oh, maingay.
Ah, takot.
Para lalo kayo magsipag.
Hindi na. Opo, opo.
Salamat po palagi sa inyong suporta sa aking pamangkin kay Charise Lacdao.
Opo, tahan, tahan, tahan. Opo, tinuturukan lang para sila lumaki.
Palagi po kayo manood ng kanyang video para ma-monetize din yung kanyang channel.
Oo.
Napakadami niyang legit na viewers. So thank you so much sa inyong lahat. Talo niya ba ang viewers ko?
Ay, hi Peppa.
Talo ko lang ho siya dahil nga ako ay nagsusweldo. Siya ay hindi.
Opo. Ay, kaiyakan mo agad din yung pamangkin.
Wala pa, wala pa. Ari pa lang. Para ka lang kinagat ng langgam. Okay.
Ating dada. Nakabilo. Apa. Apa.
Lulusog at bibilog. Gamit ang iron. Iron quality. Iron mga.
Opo, ilang lang lang. Yan, ako naman eh. Opo ka pa.
Ay, buti, buti niyo. Hindi, umihi. Ito na. Yuko.
Okay.
Quiet.
Oh.
Quiet.
Dami.
Q-W-A-Y-E-T. Quiet.
Saan ka doon? Hindi ka sa akin, George. Hi, George.
May mga pangalan din, eh. Si George. Ba't naman si George? Lalaki yan.
Gawa akong kapatid ni Peppa. Eh, si Peppa malaki. Ari si George yung sunod.
Kapatid ka pala ni Pepa.
Ari mo tapang eh, kasiga-siga. Kaya isa mapula ang tainga, kinakagat na rin.
Ilan na ang ating ano?
Ba, wala pala tanda ko dito.
Yeah. Makikita pa natin ang lipstick.
Ano ba si Mami?
Lip balm pala.
Opo.
Yan, yan.
Eh, hindi ka nga pala. Kasi paano ka nakakapamili ng ano?
Alin ha?
Ng thumbnail?
Na-screenshot ko ho yan.
Ano, nais nga kuha. So, pasubscribe din po sa aking YouTube channel, Hernandez J. Lalagyan mo ng ano pala doon. Ay, yung kagaya ng tinuturo, kagaya ni Ma'am ano.
Eh, dito ha.
I-screenshot mo yung aking channel. Ayan, dito ka mara para meron tayong pang-thumbnail mo. Ito siyempre, pang, ilan nga?
3 days, 4 days.
3 days.
Yan.
Okay. Mababait naman pala eh. Palibasa, lagi po silang nahahawakan ng mga to. Yan ang kanilang ginagawang pet. Pitbull. Ah, wala pa pala. Wala eh.
Yan. Lalo at napakalaki. Yan, magpapadede ng mami.
Kasi kaya ako naglagay ng ngayon kasi eh, naiintindihan na ngayon ako ng YouTube. Yung nilagay ko po yung ano, yung sa disclaimer yung we are not intend yan, oh, to harm animals.
Ayan. Hurting the animals.
We are not
Ay, hindi naman.
intended to harm animals. Tinuturukan nga namin ng vitamins eh para lalo lumusog.
Ari si Boninay. Ari yung pasiyam. Si Boninay.
Buninay. Buninay. Ah, katabat mo pala eh.
Okay, buti nga siya yung malakas. Ilang oras siyang
Ilan na lang? Wala eh. Ilan na lang ang gayan?
sa dalawa na lang.
Dadalawa na. So ako'y pupunta pa ng Bundao. Ako'y magtuturok pa din doon. Pan 20 days naman.
Huwag kayo masyadong ano.
Na may mga anak na uli si Charis na inahin, magbabantay uli sila, mapupuyat na naman sa isang gabi.
Aba, ay talaga mabilis na to.
Oo, tumakbo.
<laughs> Ay, siya, dyan muna.
Eh, yung munang anuhin, nasaan ang yung walis? Matatapakan mo pa yan.
Ay, nasa ano.
Dali, mahihigaan pati. Bagay ah.
Huwag maingay.
Quiet.
Ha?
Oy, isa na rin naman ah.
Ano na lang. Aba, isa na pangalan.
Yan. Hindi, tabat na yan. Ano yun? Girl din. Yan, may paa.
Opo. May girl din eh.
Last na.
Huwag maingay.
Last na ang girl lalo na yan.
Huwag ka maingay. Ikaw na si Peppa.
Hindi ka na.
Okay. Ano yung huling tinurukan natin, hindi natin tinandaan siya.
Are ha, are oh.
Okay. So, ayan, tapos na. Sobra pa nga yung gamot. Meron pa nga talagang pasobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sakto!
Bigyan mo siya yung Tito Ricky, panturok ng kanyang manok.
Bye guys!